Grade nine student na binatilyo sa Urbiztondo Catholic School sa Pangasinan nireklamo ng panghihipo ng limang kaklaseng babae. Ba, may pagkamanyakis ano ha? Detalye na balita mula kay Freddy Fajardo, R S thirty-eight. Masantos siya kabasan ni Chika Imin sa ating mga kababayan dyan sa Pangasinan, Freddy.
Masantos siya kabuwasan, Kuyang Angel. Isang linggo nang nakakalipas na manghipo umano sa masisilang bahagi ng katawan ng lima nitong kaklaseng babae, isang binatilyong grade nine student sa Urbiztondo Catholic School sa Urbiztondo, Pangasinan na inireklamo na umano ng mga magulang sa principal, subalit pinapaimbestigahan pa daw sa guidance counselor at advisor teacher. Itong sinabi sa atin ng isang reliable source na hindi na nagpabanggit ng pangalan. Umano'y nananakot pa raw ang suspect na ipapakalat niya daw ang video kapag nagsumbong ang mga biktimang dalagita. Bagamat hindi pa nakakatanggap ng reklamo ang P N P hinggil dito, tiniyak ni Urbiztondo Chief of Police Major Romel Sembrano na paiimbestigahan niya agad ito sa kanilang Women and Children Protection Desk o W C P D. Sinusubukan pa nating makuha ang panig ng nasabing eskwelahan. Ito si Freddy Fajardo Aris thirty, tag-uulat para sa D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipinas.
Maraming salamat, Freddy.